Minsan nga, nagagawa akong umiyak. Yung bigla na lang akong iiyak na dahil nga sa sobrang bigat ng mga problema na iniisip ko. Pero sa kalagitnaan ng aking pag-iyak, naiisip ko na, bakit ba ako umiiyak? Nasabi naman ng Panginoon na, <sighs> good morning! Welcome na naman sa panibagong video. Ako nga pala si Axelle, kung di nyo pa ako nakikilala. So, simulan natin yung video sa isang tanong. Minsan ba inisip mo or nangyari sa iyong buhay na pilit mong hinahanap ang pagmamahal? Magkaroon ng problema na feeling mo hindi mo na ma-overcome ito? At sa sobrang bigat ng problema na iyon ay parang hindi, nagkakaroon ka na ng mga negative thoughts sa iyong isipan at nagkakaroon ka na ng mga depression, anxiety, at feeling mo hindi mo na ito ma-overcome. Dito sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ba ito ma-overcome na kahit gaano kalaki yung problema na iyon at gaano kabigat ang problema na iyon na feeling mo hindi mo ma-overcome na kasing laki na ito ng bundok sa sobrang bigat nito. Ay tatalakayin natin dito yun. Hindi lang ikaw yung taong naka-experience ng ganong mga bagay na hinahanap ang pag-ibig at hindi mo matagpuan or may kulang sa iyo. Pati ako, na-experience ko yun. At maraming mga tao na naka-experience ng kung ano yung na-experience mo ngayon. Gusto kong i-share sa iyo kung paano ko natagpuan ang pag-ibig na tunay. Kung paano ko natagpuan ang satisfaction na kahit mag-isa ko dito sa aking apartment ay talagang masaya ako sa aking buhay. Kahit daanan ako ng mga problema, magkulang ang aking mga pera, eh, may kapanatagan pa rin sa aking sarili. So, sisimulan ko ang aking pag-share sa isang real life situation na nangyari sa isang tao. 1871. Okay? At itong lalaking ito ay, ang pangalan niya ay Horatio Spafford. So, isa siyang attorney. Nakatira siya sa US. Okay? Isang araw, nagdesisyon si Spafford na pagbakasyonin ang kanyang pamilya para magkaroon sila ng quality time. Pero hindi siya makasama na pinauna niya yung kanyang asawa at anak na babae. Pinasakay niya sa barko papuntang England. Pero doon naman ay susunod siya pagkatapos niyang matapos ang kanyang trabaho. Okay? So, Biglang merong masamang nangyari. Lumubog yung barko na sinasakyan ng kanyang asawa at ng kanyang anak na babae. Nalaman niya na yung asawa niya ay nakaligtas, pero yung anak na babae ay kasamang palad, hindi naligtas. Okay? Nalunod yung kanyang anak na babae. So, ano kaya yung tumatakbo sa isip ni Spafford ng mga oras na yun? Siyempre, tatay siya. So, ako, hindi pa naman ako tatay. Pero alam ko na ang isang tatay, ang isang magulang ay talagang mahal na mahal niya ang kanyang anak. Kagaya ng pagmamahal sa atin ng Panginoong Hesus. At naramdaman naman natin iyon, ang pagmamahal na iyon, maging sa ating mga magulang. Masasabi natin na napupuno ng question ang isip ni Spafford sa mga oras na iyon dahil nalaman niya na yung kanyang kaisa-isang anak na babae ay nalunod, kasamang nalunod sa 200 na tao na nakasakay sa barko. So, kapag ang mga tao ay nakaranas ng matinding problema, sila ay magkakaroon ng depression, anxiety, na talagang mahirap i-overcome kasi nga sobrang bigat ng problema na iyon. Imagine natin na tayo ay nasa sitwasyon ni Spafford. Marahil yung iba sa atin ay magagawa pang magpakamatay. Sisisihin yung sarili nila dahil bakit hindi ko sinamahan yung pamilya ko. Pero alam nyo ang ginawa ni Spafford? Dahil kilala niya si Jesus, siya ay nakapag-compose ng isang sikat na sikat na kanta. At ang kantang iyon ay It Is Well With My Soul. So kung alam niyo yung kantang iyon na kapag plinay nyo ay yung chorus ay It is well, it is well with my soul. So, ayun. <laughs> Napakanta pa ako. <laughs> So si Spafford, nakapag-compose siya ng napakagandang kanta sa kabila ng trahedya na nangyari sa kanyang anak at ang kanyang asawa. So, masasabi natin na si Spafford ay talagang natagpuan niya ang pag-ibig, ang satisfaction na hinahanap ng isang tao dahil sa kabila ng trahedya na napakalalim, napakabigat, nagawa niyang mag-compose ng kanta na magko-comfort sa mga taong nahihirapan sa kanilang mga problema. Ako din, masasabi ko na madalas magkaroon ako ng mga problema.
Although, kahit maliit man ito, na i-compare natin sa mga sitwasyon ninyo, eh, pati ako, nagkakaroon din ako ng problema dahil ako ay isang tao lang din kagaya nyo. Minsan nga, nagagawa akong umiyak. Yung bigla na lang akong iiyak na dahil nga sa sobrang bigat ng mga problema na iniisip ko. Pero sa kalagitnaan ng aking pag-iyak, naiisip ko na, bakit ba ako umiiyak? Nasabi naman ng Panginoon na sa Matthew chapter 6 verse 26 na bakit ang mga ibon kumakain sila? Hindi naman sila nagtatanim o naggagapas, pero nakakakain sila. Hindi ba mas importante tayo kaysa sa kanila? So dito sa sinabi ni Jesus na kapag tayo ay may problema, kapag tayo ay may mga pinagdadaanan na pagsubok sa ating buhay, isipin natin na nariyan ang Panginoon para sa atin. O kaya naman, kapag tayo ay merong mga heartache, may mga hinahanap na pag-ibig, o kaya naman may mga taong umalis sa buhay natin, nariyan ang Panginoon na nakaantabay para sa atin, na handa tayong mahalin. Ang gagawin lang natin ay lumapit tayo sa Kanya. Si Jesus ay pumunta sa mundo para tayo ay ibigin. Siya ang unang nag-approach sa atin. Hindi tayo yung unang nag-approach sa atin. Kaya nga sa Garden of Eden, nung si Eva at Adan ay nagkasala, sino yung unang nag-approach sa kanila? Sino yung unang naghanap sa kanila? Di ba sila Eva at Adan, nagtatago sila nung sila ay nakagawa ng kasalanan? Pero ang ginawa ng Panginoon, sinabi niya, nasaan ka naroon? Hinahanap tayo ng Panginoon. Si Jesus ay naghahanap sa atin at handa tayong ibigin. Nasa Kanya ang tunay na pagmamahal. Kaya nung tinanggap ko si Jesus, nalaman ko na kung gaano pala ako kamahal ng Panginoon natin. Ang pag-ibig ng Panginoon ay tinatawag sa Griego na word na agape, na ibig sabihin ay God's love. Walang makakapantay sa agape ng Panginoon. Kaya tuwing tayo ay may problema o naghahanap ng pagmamahal, lagi nating tandaan, kagaya ng ginawa ni Spafford, ang una niyang hinanap ay ang Panginoon na nagawa niyang mag-compose. Dahil hinanap niya ang Panginoon, nagawa niyang mag-compose ng isang napakagandang kanta. Kung meron kayong time, pwede niyong pakinggan ang kantang iyon na sigurado ako mako-comfort ang inyong puso, ang inyong isip, ang inyong pakiramdam. So, bago tayo mag-end sa ating video, nais kitang anyayahan sa maikling panalangin para naman ma-absorb mo ang kung ano yung napakinggan mo ngayon sa salita ng Panginoon. Dakilang Diyos, maraming salamat po na naparating ang mensaheng ito sa viewers. Dinadalangin po namin na sa kabila ng aming paghahanap ng tunay na pag-ibig ay matagpuan namin iyon sa iyo, Panginoon. Dakilang Diyos, maraming salamat po na kahit sa mga problema namin ay nariyan kayo. Handa kaming antabayanan, Panginoon. Handa nyo kaming i-comfort sa mga araw na kami ay naghihingi ng comfort, Panginoon. Dakilang Diyos, sana po ay mas lumago ang aming relasyon sa inyo, malampasan ang mga pagsubok na napakabigat na minsan ay kine-question na namin kung ano ba talaga ang plano niyo sa amin. Nawa, Panginoon, ang inyong kaloob ay mangyari sa amin, ay matupad ito. Dakilang Diyos, patawarin niyo po kami sa aming pagkakasala. At sana po, dumating yung time na makasama ka namin sa langit na bayan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa pagpapanonood at alam ko na kapag umabot ka dito, naghahanap ka ng tunay na pagibig. Ngayon, nalaman mo na kung saan mo matatagpuan ang tunay na pagibig. Saan iyon? Kay Jesus mo lang matatagpuan iyon. So, lagi nating tandaan na si Jesus ay nariyan. Nariyan si Jesus kapag kailangan mo siya. Nariyan si Jesus kapag kailangan mo ng pagibig. Nariyan si Jesus kapag kailangan mo ng comfort. So, ayun lang yung video natin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.